Ba ang pondo? So magkano po natitira na lang sa pondo ka, sa mga commitment?
Yes. Ah, commitment po, yun po, yung twenty-five to, to thirty po.
Lahat-lahat po, lahat-lahat, pati sa inyo na po. Bilisan na lang po natin.
Commitment po sa B A C po ay ah,
Kaya nga po, estimate na lang sir, magkano natitira para sa proyekto? Magkano po? Ulit.
thirty to thirty-five po. Nor Opo, thirty to thirty-five.
thirty percent na lang to thirty-five.
Normally po gano'n.
Dahil yung sixty-five percent na sa commitment lahat.
Ah, sa taxes po and commitment. Yes, sir.
Taxes and commitment. Pero mas marami yung commitment.
Yes po.
Thank you.
Yes po.
Salamat po.
Thank you. Senator J V Ejercito is recognized.
Thank you, Mister Chair. Um, again, I would like to get to the, ano, yung system, yung sistema ang gusto natin malaman po rito. Um, siguro, Engineer Alcantara, pagpatuloy, no, na naubusan ako ng oras noong nakaraan. Noong nakaraang hearing, nabanggit mo na sa affidavit mo na sa dami ng projects sa district mo at sa laki ng pondo na naibaba doon, hindi na kaya. Yung absorptive capacity nyo, ano na, no, nasagad na. Kaya nga sabi mo na ikwento mo na dahil bumabaha ang project sa Bulacan, nag-farm out ka na, no? Nag, ah, naghanap na kayo ng ibang distrito, nakakargahan. Tama ba? Diba? Yun ang sinabi nyo kanina.
Yes, Your Honor.
Nakakagulat na bilyon-bilyon pi- piso pala ang pwedeng pakialaman ng district engineer. So, ganun ka-powerful o kap- ang inyong kapangyarihan, no, na pwede na rin kayo na maglagay sa ibang distrito.
Ah, Your Honor, hindi po ako ang personally na naglalagay. I just want to clarify po this po. Ah, upon the instruction of Congressman Zaldy Co, sabi niya, ah, masyado nang malaki yung Bulacan. Ah, pwede ka man tumulong na makapagbigay din sa mga ibang ah, district. Sige po kako, subukan ko muna pong kumausap. So, hindi po politiko ang kausap po rito. Ah, it's the district engineer. Kung gusto niyo ba, merong ganito, merong ganito. Kung sino ang interesado, papasa po ng listing sa akin, Your Honor.
So, si Congressman Zaldy Co ang nagsabi na maghanap ka ng pwedeng kargahan.
Ah, po, kung meron daw pong ah, gusto, Your Honor.
So paano kayo nakapagbalagay sa mga projects? So, halimbawa, ah, nabanggit nyo yung ilan ah, sa kabilang distrito ng Bulacan. Medyo malaki rin kasi ibang ano eh, nakagugulat lang ako sa Paglobo, no? From N E P hanggang G A A, no? Ah, ba- pakiulit nga ulit kung sa kayo nakapaglagay.
Ah, Tarlac first, Tarlac second, Pampanga third, and Bulacan second po. Ang tanda ko po ay parang na, una po two hundred saka three hundred po. Yun lang po.
So ikaw ba nagrekomenda sa apat na district ah, engineering office na yan maglagay po ng pondo si Congressman Zaldy Co o sila na mismo naglagay? Nirecommend mo na doon ilagay?
Ah, ako po ang nagsubmit kay Congressman Zaldy Co. Galing po sa D E. Ah, kinausap po yung mga D E, sino ang gusto at kaya. So kung gusto nyo, ah, ito yung regulasyon.
So, nagpasa po sila sa akin. Pag nagpasa po ng listing, ah, pinapasa po namin, pinapasa ko po kay Congressman Zaldy Co.
Nab- nabanggit niyo rin ng huling hearing na hindi ito alam nung mga kongresista, ng mga distrito na nabanggit niyo.
I-
Tama ba?
yes po, Your Honor. Kasi, this, di, sorry po, sir.
So, i... Sige po, tuloy niyo.
Ah, di, di ilan po yung kinausap ko, Your Honor.
Hindi alam ng mga kongresista sa mga distrito.
Yes po, Your Honor. Opo.
So, pag ganito yung scheme, kanina yung binabanggit ni Senator Erwin Tulfo yung ah, parking, no? Parking scheme. Pag ganito, ibig sabihin, ito ba yung sagasa na hindi alam pero nilalagyan ng pondo?
Ah, posible po, pero posible din po si D E kung nakipag-usap po sila sa...
Kasi dalawa yung ano, Mister Chair, dalawa yung scheme dito eh, no? Yung isa na alam ng kongresista, may parking, gaya ng binabanggit ni Senator Tulfo kanina, pero meron din na talagang yung binanggit nyo na hindi alam ng kongresista pero talagang ilalagay, siyempre, para ma- magkaproyekto lamang. Tama ho ba?
Posible po, Your Honor.
So, ganun ka power, ganun ah, ang inaano ko rito, napaka, siyempre, ganun ka makapangyarihan din ang ah, District Engineering Office.
Siya- Sen J B, I think yung Sagasa is uh, walang budget yun eh. Babrasuhin nung, nung uh, ibig sabihin, hindi niya ka-level yun. Mas mataas sa congressman yun. Ibig sabihin, Sagasa po eh. Di ba kanina si explanation ni Bryce Hernandez dati, pag Sagasa, walang komisyon. Pero pag parking, meron.
Pero ito kasi talagang hindi alam ng kongresista eh, no? So, sa ganito, meron silang park, may parking fee o wala na
Opo, ah, ah, tingin ko po yung district engineer po ang makakasagot po doon sa pinagdala namin kung, kung may usapan po sila ng politiko o hindi.
sa kanila? Bryce, uh, can you confirm?
Ah, linawin ko lang po, yung Sagasa po, ibig sabihin hindi po pinagpaalam sa congressman na ibababa tong pondo na to, pero meron meron din pong commitment to.
So, binibigay yon Bryce, uh, sa mga D E na lang. Hindi alam ng congressman doon kasi hindi walang commitment eh. Tama ba?
Ah, i- hindi po, may commitment po. Binibigay, iniipon din po ni boss yun.
Hindi, ang sinasabi sa ibang district, hindi mo inintindi.
<laughs> Sandali.
Ang pinag-uusapan
Diretso na sa chair.
Yung, yung po yung-
natin dito, yung ibang district po, Your Honor, di po ba?
Apo.
Ang tinatanong ni...
Yung ibang district, yung pong binigay sa ibang distrito. So baka hindi alam ni ano.
I'm sorry, Your Honor, galing po ako ng washroom.
Ah, hindi niyo alam, uh, pina-confirm. Anyway, um, hindi naman sa inaano natin na gusto ko lang matanong din yung kapangyarihan ng isang district engineer. Nabanggit nyo nung na- kamakailan. Ah, yung pong mga proyekto, ah,